Hi guys! Nararamdaman nyo ba na bumabagal na yung performance ng cellphone nyo? Lalo na kapag nag scroll tayo dito? Pwede po natin pabilisin yan. Kunin mo lang yung cellphone mo at sundan mo lang tong video na to.
Punta lang po tayo sa setting ng ating cellphone at sa pinakababa po hanapin po natin dyan yung about phone. I-click nyo lang po yan. Tapos ito pong software information. Click nyo lang po ulit yan. Tapos hanapin nyo po dito yung build number. Ah, click nyo lang po yun ng pitong beses para ma-open yung developer option ng inyong cellphone. At kapag okay na po, i-back nyo lang po. Tapos i-search nyo lang po natin dito yung uh, developer option para mas mabilis nyo po siyang makita. At kapag nakita nyo na po, i-click nyo lang po yung developer option. And then scroll down nyo lang po. Sa, sa pinakababa po, hanapin nyo po yung drawing. Tapos ito pong window animation scale, transition animation scale, animator duration scale. I-click nyo lang po yan. At ito po ay isa-set po natin ng zero point five lahat. Ito po window animation scale zero point five, transition animation scale zero point five, at ganun din po yung animator duration. Uh, at pag okay na po lahat, ay i-back nyo na lang po. At sa ganitong paraan po ay mas mapapabilis na ang performance ng ating cellphone. So ayun lang, maraming salamat sa panonood.